Gusto mo bang malaman kung anong mga sura sa Quran ang binibigkas sa bawat salah? Kung ang sagot mo ay yes, ngayon ay ibabahagi ko sa iyo ang mga natutunan ko at mga pangaral nila sa akin na sa magsasampung taon ko bilang Muslim, ang mga sura na yon ang mga ginagamit ko sa pagsasala. Kaya, huwag ka mag skip para masundan mo ako ng maayos at maintindihan. Kung hindi mo pa ako kilala, ako nga pala si Nisrin, isang balik Islam. At meron na po akong 10 taon bilang isang Muslim ngayong 2022. Paalala, hindi po ako ustada. Ang mga ibinabahagi ko ay ayon lamang sa aking mga natututunan, napag-aaralan, napagsasaliksikan, mga binabasa mula sa Quran at Hadith, mga napapakinggan mula sa mga ustad, ustada, imam, shaykh, at mula sa mga turo at pangaral sa akin ng mga kapatid kong kababaihan sa pananampalatayang Islam. Ano ba itong tinatawag na sura sa Quran? Ang tinatawag na sura ay aya ng Quran o sa madaling salita, pamagat na nilalaman ng Quran. Minsan, tinatawag din itong kabanata. Ngayon, ano-ano ba ang mga binibigkas o ginagamit na mga sura sa pagsasagawa ng bawat sala? Sa 10 taon ko na nabuhay bilang isang Muslim, ang kadalasan ko pong naririnig, nakikita, na ginagamit nila, na ginagamit ko na rin, ay ang maiikli pong sura sa Quran. Opo, mga maiikli na sura ang ginagamit sa bawat sala. Pagdating naman po sa Tarawih, Ramadan, doon ko naman po napapansin at nakikita na ang kadalasang ginagamit ng imam namin ay mahahabang sura ng Quran. Opo, sa Ramadan, ginagamit ang mahahabang sura. Maaaring itanong mo, paano kung wala tayong naisaulo na mga mahahabang sura ng Quran? Ganyan din yung tanong ko sa ustad namin, sa ustada namin. Sabi po ng ustada namin na nakausap ko, si Allah subhanahu wa ta'ala ay maunawain at nagpapatawad. Alam niya na hindi mo pa kaya. At wala ka pang naisasaulo na mahahabang sura ng Quran. Kaya okay lang. Okay lang daw. Okay lang na maiksi ang gamitin sa pagsasagawa ng salah sa Ramadan. Ano-ano bang sura ito? Ito yung mga sura na Sura An-Nas, Sura Al-Falaq, Sura Al-Ikhlas, Sura Al-Masad, Sura An-Nasr, Sura Al-Kafirun, Al-Kawthar, Al-Ma'un, Quraysh, at marami pa pong iba. Basta kaya mong isaulo yung Arabic na salita ng Quran o tinatawag na kabanata o sura ng Quran. Yung mga sura na yan ang ginagamit pagkatapos nating bigkasin ang Al-Fatiha sa ating mga sala. Ano ba yung halimbawa? Okay, maghahalimbawa ako. Ihahalimbawa ko ay ang Sura Al-Falaq. Paalala po ulit, balik Islam po ako at nag-aaral pa. Nag-aaral pa kung papaano yung tamang pagbigkas ng Arabic. So, pasensya po sa mga marurunong na makakarinig ng pagbabasa ko ng Quran. Maghahalimbawa po ako ah. Kunwari po, nasa Al-Fatiha na tayo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ito po yung Surah Al-Falaq. Pagkatapos natin bigkasin yung binigkas kong Al-Fatiha kanina, ito na po yung isusunod po natin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idha waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idha hasad. So, yun po yung halimbawa po ng Surah Al-Falaq. Maikli lang po siya. Ito siya. Yan.
Maikli lang po yung Surah Al-Falaq po. Ang isa ko pang ihahalimbawa ay ang Surah Al-Kafirun. Kunwari, natapos na natin bigkasin yung Al-Fatiha. Ito na naman po yung isusunod po nating Surah Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum.
Wala antum 'abiduna ma a'bud.
Lakum dinukum waliyadin. So yan, ito po yung mga sura na ginagamit po natin pagkatapos natin bigkasin ang Al-Fatiha. So maiikli lang po yung sura na ginagamit po natin sa ating pagsasala. Pagkatapos po natin bigkasin yung maliliit na sura na yun, pwede na po natin isunod yung pagyuko, yung ganito. So sana ay nakatulong itong video na ito. Sa mga susunod ko pong mga video, mga 1 week or 1 month, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po ako natutong bumasa ng Quran. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at i-click mo na rin yung bell notification para na ma-notify ka ni YouTube sa mga ginagawa kong mga video. At pa-thumbs up na rin bilang pagsuporta sa mga ginagawa kong mga video na katulad nito. Antabayanan nyo na lang yung video ko kung paano ako natuto bumasa ng Quran. Kahit na may mga mali tayo or hindi tama yung pagbibigkas natin sa Arabic, at least kahit papaano alam natin basahin ang Arabic o Quran. Kapag marunong na tayo bumasa, saka naman natin pag-aralan kung papaano ang tamang pagbigkas ng Quran. Kung ano yung mga nouns nito, pronouns nito. Sana'y makakilala tayo ng graduated sa Quran na magtuturo sa atin, inshallah. Pero sa susunod na mga araw, o susunod na linggo, o susunod na mga buwan, ako muna ang magtuturo kung paano bumasa ng Quran, paano bumasa ng Arabic. Ituturo ko sa inyo yung tinuro nila sa akin kung paano ako nakabasa ng Quran. Saka na muna ang iba pa. Okay ba sa inyo yon? Sige, hanggang dito na lang muna itong video ko. At ito po si Miss Rin na nagsasabing, alamin, tuklasin at pag-aralan natin ang relihiyong Islam. At kilalanin natin kung sino si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraming salamat!